So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So namiss ko po ang magbigay ng ganitong klase ng video and advice sa ating mga subscribers. Okay? So pasensya na, medyo natagalan tayo ng pag-upload. Ang mahalaga, nandito ulit tayo. So at this moment of time mga kamamay, napakaganda na naman ang ating magiging topic dahil ang ating magiging topic ngayong gabing ito is mga bagay na kailangan mong gawin upang maakit ang isang lalaki. Ayan. So kung kayo man is may mga bagong nakilalang lalaki, kung kayo man is may mga jowa, may mga asawa, or else kung gusto nyong akitin ng isang lalaki, eto ang kailangan mong gawin. So pero bago natin pag-usapan yan mga kamama, isa lang hinihiling ko, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advices, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi ka maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maakit sa iyo ang isang lalaki? So number 1, itali mo ang buhok mo ng medyo mataas at ipakita mo ang iyong batok. Yes mga kamamay, ang isang lalaki kapag ka nakakita siya ng batok ng isang babae, lalo na kung maputi, lalo na kung makinis, nakakaakit po yan para sa amin. Hindi ko alam pero gustong gusto naming nakikita yung part na yan ng inyong katawan. Yung pong batok, yung pong likod ng leeg. Napaka-sexing tingnan, napakasarap amuyin, napakasarap halikan. Hindi ko alam kung bakit pero isa yan sa pinaka-attractive parts ng katawan ng isang babae. Kaya mga girls, make sure kung gusto mong akitin ng isang lalaki, lagi mo lang ipusod ang iyong buhok ng medyo mataas at ipakita mo ang iyong batok. Pero make sure mga kamamay, huwag kayong magpupuyod kung masyadong mainit o pawisan kayo. Kung magpupusod man kayo dahil mainit, make sure na tuyuin nyo muna ang inyong mga batok. Baka kasi mamaya, okay, magpusod kayo or itali nyo yung buhok ninyo tapos pawisan-pawisan kayo. Make sure na linisin nyo muna ang inyong batok, punasan, pahidan, tuyuin. Okay, para sa ganon presentableng tingnan. And make sure apply kayo ng pabango para sa ganon hindi naman po hassle, hindi naman po kahiya-hiya. Baka kasi mamaya nagpuyod nga kayo ng buhok tapos amoy pawis naman kayo. So make sure mga kamamay na bago kayo magpusod ng buhok, okay, make sure na mapunasan nyo or something na madry nyo po ang inyong mga batok para sa ganon, okay, fresh and refreshing po ito para sa isang lalaki. Okay, yan yung number 1 tips ko sa inyo mga kamamay. Make sure na itali nyo ang inyong buhok ng medyo mataas, lalo-lalo na at ipakita nyo ang inyong batok. Okay? So number 2, para maakit ang isang lalaki, tumitig ka sa kanya ng medyo matagal. Okay? Mga kamamay, Kapag po ang isang lalaki ay inyong tinititigan, napakarami po ng kanyang naiisip sa iyo. Nandyan yung kanyang pag-iisip na baka may gusto ka ba sa kanya? Na baka interesado ka ba sa kanya? Na baka may pagnanasa ka ba sa kanya? At marami pang iba mga kamamay. Pero mas mangingibabaw yung katanungan sa kanyang isip na, may gusto ba to sa akin? Kung bakit nakatitig siya sa akin? Yan yung katanungan na magdidikta sa kanyang isipan mga kamamay. Kaya make sure kung gusto mong akitin ng isang lalaki, paminsan-minsan na, titigan mo siya ng medyo matagal. Siguro mga 3 to 5 seconds. Okay? Ito yung titig na talagang mapapaisip ang isang lalaki kung ano bang meron dun sa kanyang titig. Bakit ganun katagal? Okay? Kapag kaganyan mga kamamay, talagang mapapaisip ang isang lalaki sa iyo. Kaya mga kamamay, gawin mo ito upang maakit sa iyo ang isang lalaki. Tumitig ka ng medyo matagal at medyo mabagal sa kanya. Sigurado yan mga kamamay. So number 3, mag-joke ng medyo green paminsan-minsan. Oo mga kamamay, even if babae ka, kailangan mo itong gawin para maakit mo ang isang lalaki. Especially kung nasa late 30s ka na. 30s ka na, hindi ka pa nagkakajowa. 30s ka na, hindi mo pa na nafe-feel yung pagkakaroon ng boyfriend. Ang bitter mo naman, bakit ganyan? So, ito mga kamamaya, make sure na gawin nyo po ito. Mag-joke kayo paminsan-minsan ng medyo may konting green. Alam nyo naman siguro kung ano yung green na sinasabi ko. Lagyan nyo ng konting green at sigurado ako na mapapaisip ang isang lalaki sa'yo kapag kaganyan. Iisipin ng isang lalaki na wow, ready to mingle to ah, ready to rides on to ah. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, magpasagi lang kayo ng konti sa kanya ng okay, mga joke na medyo may green, sigurado ako na magiging interesado sa iyo ang isang lalaki, maaakit sa iyo ang isang lalaki. Iisipin talaga niya na game na game ka sa mga ganyang klase ng bagay. Okay? So, hindi niya inaasahan na magsasalita ka ng ganyan, hindi niya inaasahan na magjo-joke ka ng ganyan, hanggang sa magkaroon na kayo ng mutual understanding, hanggang sa magkaroon na kayo ng okay, isang maayos na samahan. Kasi diyan kayo nagkakasundo. Alam niyo naman kasi ang mga lalaki, eh, mahilig ang mga yan sa mga greens. Mahilig ang mga yan sa usapan na may konting green. Kaya mga girls, kapag kasi inyo nagsimula ang usapan ng ganyan, ay talagang magiging interesado at magiging attractive kayo pagdating sa mata ng isang lalaki. Okay? So huwag niyo kalilimutan yan ha. Next, maging mabango palagi. Mahalaga itong mga kamamay pagdating sa isang lalaki. Ang isang lalaki, gaya nyo rin ng mga babae, medyo sensitive din po ang ilong namin. Alam namin kung sino yung mga babaeng may tinapay, may putok.
Kaya mga kamamay, make sure panatilihin nyo ang sarili nyo na nasa magandang hygiene. Mag-apply kayo ng pabango every time. Kasi kapag lalaki nakaamoy, talagang turn off yan sa amin. Kaya make sure linisin nyo ang inyong katawan, maghilod kayo, huwag kayo masyadong magpapawis, mag-apply kayo ng pabango, at panatilihin nyo ang magandang hygiene mga kamamay. Napakalaki ng impact sa amin ng isang babaeng mabango. Mas gusto namin mga kamamay yung isang babaeng mabango kaysa sa babaeng maganda. Maganda ka nga, hindi naman ayos ang hygiene mo. Maganda ka nga, amoy tinapay ka naman. Maganda ka nga, hindi ka naman nag-aayos ng sarili. Maganda ka nga, pero ang dugyot mong tingnan. Mas gusto pa namin yung hindi kagandahan pero ang lakas ng dating. Malayo pa lang alam na namin siya yon dahil gawa ng amoy dala ng hangin. Malayo pa lamang alam na namin na kung kaninong pamango yon kasi doon namin nakilala ang isang babae. Kaya mga kamamaya, mga girls, sinasabi ko sa inyo, mahalagang mahalaga po ang inyong personal hygiene pagdating sa aming mga lalaki. Kung gusto mong maakit ang isang lalaki sa pabango, sa pagiging mabango mo, diyan nagsisimula ang lahat. Kahit hindi ka masyadong kagandahan, kahit hindi ka masyadong ikaakit-akit, yung amoy mo ang magdadala ng iyong sarili. Yung amoy mo ang makakaakit sa isang lalaki kung bakit kanya gugustuhin, kung bakit sila maaakit sa'yo. Kaya mga kamamay, just a simple advice and a simple reminder, panatilihin nyo palagi ang magandang hygiene at panatilihin nyong mabango ang inyong sarili. Alright? And last, magkaroon ng mabuting kalooban. Ayan, sa lahat ng aking binanggit kanina mga kamamay, ito ang napakahalaga na pang-akit sa isang lalaki. Make sure na meron kayong mabuting kalooban, meron kayong mabuting puso. Kasi po, isa yan sa unang pinakatitingnan ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Hindi mahalaga para sa kanya na ikaw ay maganda. Hindi mahalaga para sa kanya na kaakit-akit kang tingnan. Meron kang matangos na ilong, meron kang magandang katawan, pinakamahalaga po na meron kang mabuting kalooban. Yung tipong kaya mo na tumulong sa iba, yung tipong kaya mong magbigay ng blessing sa iba, mag-share ng blessing sa iba. Yan yung mga katangian ng isang babae na talagang kaakit-akit. Yan talaga yung katangian ng isang babae na talagang hinahanap ng isang lalaki. Yung may mabuting puso, yung hindi lang puro ganda, hindi lang puro pera. Baka kasi mamaya dito, ang daming magaganda pero ang ugali, mga basura. Ang dami ditong mga sexy pero ang ugali, ang papangit. Mga girls, mga kamamay, huwag sanang ganon. Hindi lang natin kailangan pagandahin ang ating itsura, ang ating katawan. Make sure unahin natin pagandahin ang ating ugali at ang ating kalooban at puso. Kasi yan ang pinakamahalaga dito sa ating mundo.
Yan ang pinakamahalaga sa bawat tao dito sa ating mundo. Yan yung magdadala sa atin sa tagumpay, sa success, okay, ng ating buhay. Kailangan palagi niyo panatilihin ng magandang puso, magandang kalooban para sa ganon, lagi kang dalhin sa tagumpay, okay, nito. Alright? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na isinare ko sa inyo para sa ganon, maakit ang isang lalaki. Kung kayo man is may mga lalaking gustong makilala, gustong mapaibig, gustong maakit, yan lang po ang inyong gawin. Alright? So mga kamamay, if ever na may gusto pa kayong idagdag, huwag kayong mag-atubili na ilagay sa comment section. At pag nabasa ko po yan, ating pong gagawa ng panibagong video para may dagdag at may apply yan sa ating mga tips dito. Okay? So paano mga kamamay, salamat sa panonood. Sana ay makapag-subscribe kayo dito sa ating munting channel para sa ganon, marami pa tayong matulungan. Huwag niyo po sana kalimutan na pindutin yung subscribe button and yung like button. Marami po ang po pwedeng matulungan ng video natin ito. So paano mga kamamay, hanggang sa muli. See you for our next vlog. See you for our next vlog. Paalam.